Bago tayo magtapos. Aha. Manggang hinog sa puno at hindi hinog sa pilit. <laughs> Sarap. Mga kabokals, oh. Fresh from the branch. <laughs> Fresh from the branch. Tamis? Iba talaga pag hinog sa puno. Sarap.
Hello mga kabokals! Ngayon po ay May 18, araw ng Sabado. Ayan, so nag-uulan na. So parang lagpas 1 week na po na umuulan-ulan. Kahapon nga ay napakalakas ng thunderstorm. And tuwing gabi ay pumapatak-patak ng ulan. So magandang senyales po yan. Although sabi nila ay tag-init pa rin, pero at least ay meron na tayong ulan dito sa area ng Bulacan. Ayan yung ating mga Dekalb Browns, ayan. Medyo ginhawa na, ayan oh. Ay, sayang, di nyo nakita. Dominant CC in action. Yung ating mga rooster ay nangangatyo yan. So yan, aayusin ko pa again. Hindi pa kasi natin na, hindi pa nagpo-full blast yung pag-egg ng mga 5 months old natin. Going, ano na, lagpas 5 months old na po yung nando sa dulo na yan. Pagka yan po ay marami nang iniitlog, mamimili na tayo ng mga breeders talaga dito na siya po natin i-separate, ilalagay natin doon sa mga breeding area natin. Siguro gawa tayo ng 6:1, mga ganun. Anim na inahin, isang rooster ang gagawin natin. Tatlo kasi yan eh. So magkakaroon tayo ng 18 na breeder hens. Yun naman po yung pagkukunan natin ng mga panibagong mga sisiw na Dekalb Brown na layer. Hindi ko po masasabing pure Dekalb Brown kasi dominant CC po yung ating ginagamit na rooster. So future layers po natin na mga brown eggers. Ayan. Oh, putik na oh. Nagpuputik na yung area nila. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Yung ating mga halaman nga po, yung mga Madre de Agua natin ay nananariwa na. Ayan oh. Kaya so tara, ikot lang tayo mga kabokals. Ngayon po ay araw ng Sabado, May 18. Ikot ko lang kayo. Ayan, so ito po yung ating first chicken coop. Ito yung ating mga Itlog ngayon. Hindi ko pa na-harvest. Mamaya mag-harvest tayo. Ayan. Kaya lang napako na po talaga sa 34, 36 ang iniitlog ng ating mga thunders. Talagang ano na. Siguro talagang ano na, yung matatanda na talaga mga kabokals. Hindi na tayo nakaka 40 dati kasi 46 po yung pinakamarami ko yata. Oo, nasa 46. Kaya lang ngayon, ito nila ibinibigay nila. Kaya nga waiting na lang po tayo doon sa mga mas bata. Pagka naglaglag na yon ay pipiliin na talaga natin dito yung po pwede natin gawing breeders. And then yung talagang hindi naglalaglag ay iaalis na natin. Yan. So yun po ang ating game plan. And itong area na to ay gagamitin natin doon sa mga bata. Ililipat natin sila dito. Andito kasi yung ating itlogan. Ayan. Ngayon po mag-aalas 3 pa lang, pero nakita niyo yung makulimlim yung paligid. May bad news tayo mga kabokals kay Little One. Pilay. Naipit siguro sa kawayan to, hindi ko alam. Kasi nakita ko siya pilay na eh. Siguro wala ako, naipit siya. Ayan oh. Pilay. So andyan lang siya sa area na yan. Tama yan kasi pag umuulan mga kabokals, yung area na yan ay hindi nababasa. So dry na dry po yung lupa dyan. So dyan lang siya nag-i-stay, hindi siya makaakyat sa hagdan eh. Tinurukan ko na siya ng vitamins B12 kahapon para at least makatulong sa mga nerves niya. Tinitingnan ko naman yung paa niya para hindi naman bali. Siguro na ano lang talaga, naipit lang na bugbog ba, napilipit. Kaya ayan. So to, si Dagol ay nakakulong lang dyan. Hindi natin pinalalabas. Yan lang po yung napanakati natin ngayon kasi hindi kami umalis nila Emon. That pinag-harvest ko kasi ng Madre de Agua. Kaya lang, yung darak sa mais naman nila mga kabokals ay 50-50 ratio. Darak sa mais, Madre de Agua. 1 kilong darak sa mais, 1 kilong Madre de Agua. And then molasses, asin, vitamins. Yun naman pong pinapakain ko sa kanila. So may greens na. Ultima na may greens na po yung pinapakain natin darak. And ubos nila yon, simot to the max po yun. So kahit konti lang yung damo na ibibigay natin is napupuna naman po yun ng Madre de Agua na nakahalo sa darak sa mais. So ito po yung ating mga mas bata. Ito talaga yung inaasahan natin na makukuha natin yung peak.
Yan, pagka sila ay nag-lay na, nag-drop na ng egg, ito talaga makukuha natin yung peak nito. Ayan. Yan kasi mga thunders na yan. Na yan pa yung mga nauna natin eh. And then ito yung mga bago nating kuha na mas bata talaga. Ayan. Ayun na, ayun, may nagle-lay na. Ayan, nangingitlog yan mga kabokals. Nangingitlog yung kolokoy na yan. Kolokoy na. May nakuha na akong dalawa kanina dyan. Same spot. Yan. Yan talaga ang kanilang spot. Hindi pa kasi tayo nakapagpagawa ng itlogan. Gawa nung hindi pa naman talaga sila nagda-drop pa, ilan-ilan pa lang. Pero ano na yan, naka-schedule na yan. Magpapagawa na tayo ng paitlogan natin. So dito na ako papakain kasi maputik doon sa likod eh. Ito kasi nasisikatan ng araw kaya mabilis tumigas yung lupa. Doon kasi nasa ilalim ng mangga kaya maputik. Yan, buti na lang nakapaglagay kami ng wood shavings oh. Kahit napakalakas ng ulan kahapon. Hindi masyadong basa yung loob nila. Ayan. Ayan yung ating mga Madre de Agua dito sa gilid oh. Gaganda na, biglang gumanda nung nag-uulan na. Oh, ito. Oh. Biglang gumanda oh. Parang magic ba? Ayan oh. Yung mga kabokals oh. Gaganda na. So sila Emon nga ay kinuha na nating taga-harvest. Silang dalawa ni Renan, magkapatid yon. Ang dami oh. Ganda tignan, dito sila nag-iipon-ipon. Sumusunod sa akin. <laughs> Akala nila kakain na sila. Silang kayo dyan mga sisters. Ayan. So ikot tayo mga kabokals. Palit tayo ng bota. Yan, kasi yung botang pang-ikot ko, hindi ko pinapasok sa manukan yan. Sa mga Dekalb Brown. And then ito lang yan. Pang Dekalb Brown yan eh. Ito yung itlog na nakuha natin sa 5 months oh, mga kabokals. Brown na brown oh. Tapos yun, may nakaupo pa nga. Siguro makakatatlo tayo ngayon. Ayan. Ikot lang tayo rito. Biglang nagsipag ano. Dati mga Madre de Agua. Nung nag-uulan na, oh, basa yung lupa eh.
Ang problema naman ngayon ay maputik. <laughs> Maputik eh. Ito si Dongtaw. Ang ating Dongtaw hen. Yung Dongtaw rooster natin, wala. Ayaw sumampa mga kabokals. Mahina. <laughs> Ewan ko baka ano, sobrang sa taba. Ito pa yung ating mga ito yung mga Dekalb Browns na galing kay Sir Ron, yung pinagpalit natin yung iba nating <clears throat> mga kabir hens. Oh, hindi na, hindi na. Wala ba kay itlog? Ayun, meron pala. Natin mga kabokals. May itlog. Ayan. Dalawa ng itlog yan eh, dalawa. Hindi ko lang alam kung sino sa kanila. Pero dalawa yan, araw-araw. Ayun na, kanina may nakuha na ako, inuwi ko na. And then ngayon, isa na naman. And ito po yung ating mga, ayan. Ano yan, anim pa mga kabokals. Yung ating mga lalaking pato or Muscovy duck. Yan. Yan pa po yung ating binibenta. So nakabenta na tayo ng dalawa, anim pa. Anim pa. Yan, baka i-4 kilo ko na lang na ano, katay. Mag-aalok ako sa mga kapitbahay ko ng dressed Muscovy duck. <laughs> Oh, pwede naman yun eh. Aalokin natin sila per kilo. Alamin ko muna kung magkano per kilo ng dressed Muscovy duck ngayon. Baka alam nyo mga kabokals, oh, baka may nakakaalam sa inyo kung magkano ang dressed Muscovy duck meat per kilo ah. Yan kasi yun na lang pong gagawin natin. Kailangan may alis na ito eh. Kailangan may alis na sila at gagamitin ko na itong area na to gawa ng anticipating nga po yung pagbe-breed natin ng mga Dekalb Brown sa Dominant CC. So kailangan ko na itong breeding area na to. Breeding area kasi yan eh, ano. Breeding area ng mga manok natin yan. So kailangan na sila may alis dyan. Ayan. So 4 kilo. Papadress natin and then per kilo ang benta natin na malinis na. Iluluto na lang nila. Baba doon. Baba. Ayan. Ano kasi to? Di ano, <laughs> di sampa. Walang ano, walang pintuan. Ito lang. Pinakaharang niyan. Ayan. Bigyan mo natin dyan. Babalikan natin yan mamaya. Ayan, ito si Dumbo Giant natin. Ayan. Si Dumbo Giant. Fully recovered. Sumasampa na uli. At bumalik na ang kanyang tikas. Ayan mga kabokal. So sinasabi ko, mga Madre de Agua natin ay buhay na buhay na. Alive na alive na naman.
So ito, umpisa na uli ng makakatipid tayo sa pakain. Ito nga, sila Emon ay pinag-harvest ko na. Ito yung mga natrabaho na nila. Kanina ay nag-harvest uli sila kanina umaga. Ayan o. Yan po yung mga natrabaho nila. Ayan, ito pa, marami pa. Medyo mas madali at hindi na ako nauubusan ngayon. Meron pa akong dalawang sako na hindi pa na-chop. And then ito. Ito po yung mga na-chop. Ito yung na-harvest nila kahapon. Ayan. Ito po yung na-harvest nila kahapon. Na-chop ko na. Ayan o. So po, ito po yung hinahalo natin sa pagkain ng lahat. Kambing, baboy, Muscovy duck, manok, lahat. Lahat sila. Pati yung 5 months old natin na Dekalb Brown ay hinahaluan na rin natin ng ganito. Napakalakas kasi ng costing natin sa feeds. Pagka pure feeds, saka kahit yung darak sa mais, eh, maano rin, magastos din. Kaya kailangan talaga natin ito. Ayan. So ang bayad naman natin kila Emon is 100 pesos for every 15 kilos, one sack na Madre de Agua makuha nila. Pagka dinivide po natin yon sa 100 pesos, 15 pesos is more or less nasa 6 pesos po yung isang kilo. Di ba? Pero, so menos pa rin. Menos pa rin. Kasi kailangan ko kumuha na tag-harvest, hindi ko na kaya eh. So okay lang yung 6 pesos per kilo kaysa gumastos tayo ng feeds na 40, yung ano, nasa 40 pesos ang isang kilo, di ba? Ng commercial feeds. Darak sa mais, 20 pesos ang isang kilo. So medyo mahal din. Di ba, no? Ito po yung ating mga inahin. Ayan. Ito ang next in line mga anak, mga kabokal, si Kimberly. Next in line po mga anak yan. And then itong dalawa ay nabulugan na rin to. Yan. Ito po yung nanay ng mga biik na naibenta lang natin nakaraan. Ito si Basha. Ayan. So sila ay masaya na naman kasi nakakatikim na naman sila ng Madre de Agua. Yan. Ito yung ating mga Muscovy duck. Ito ginawa ko mga kabokas, oh. Yung ano, wood shavings ang nilagay ko. Parang mas gusto nila ito, naglilimlim to. Ayan oh. Wood shavings yung ano, bedding niya. Ito. Ayan oh. Ayan, may mga itlog mga kabokals, oh. Ito. Oh. Ayan, may mga itlog mga kabokals, oh. Ayan oh. Nakabaon. Nakabaon sa wood shavings. Ah, ito, damo pa to. Damo pa to kasi naglilimlim na to nung naglagay ako ng wood shavings eh. Kaya hindi na natin pinakialaman. Ito rin ganun. Damo pa to. Tinignan ko lang kung ano, mas magugustuhan nila yung wood shavings. Eh, sa tingin ko nagustuhan eh. Ito nga oh. Tuloy natin to.
Ayan mga kabokals, so ang dami naglilimlim oh. Oh. Puro naglilimlim yung tatlo na yan. Puro wood shavings ang beddings nila. Oh, ito yung dalawa, wala pa. Wala pang nangingitlog. Yan, pero yan, tatlo na yan ay naglilimlim. Ang dami natin naglilimlim ngayon. Sana ay ano, maging magandang production nila. Kasi yung nakaraan eh, ano, ang dami hindi napisa na bubugok ba. Siguro sa sobrang init na rin. Ito yung ating mga breeders. Ito mga breeders po yan. Pero lang yung maliliit. Yung maliliit na yan, pag may mga lumaking barako dyan, ay pambenta rin yung mga yan. Pero ito mga to, mga breeders. Lahat ng babae dito ay breeders natin. Yung mga barako kasi selected na yan. Yan yung mga barako talaga natin na noon-noon pa. Dahil mangga, ang daming bunga ng mangga na to. Eh. Ano. Ayan guys, oh. Kita nyo ba? Ah, ayan oh. Oh. Can you see it? Ayan, ito to. Ito, mababa ito. Pwede na yata ito, magulang na yun. Oh. Kita nyo ba? Ayan. Ayan. Yan, mamaya yari sa akin yan. <laughs> Meron ako din sinisipat-sipat eh. Hinog eh. Andun eh. Andun eh. Mamaya sungkitin ko. Tingnan natin. Hinog na sa puno eh. Ito yung ating mga lalaki na oh. Mga kabokals. Yung ating mga Powerpuff Chicks. Ito yung mga sisiw na nabili natin sa Palabunutan. Yung may mga kulay ba. Kaya Powerpuff Chicks ko sila tinawag eh. Pero ito yung mga white leghorn natin na rooster. Future rooster. Gagamitin natin yan. Yan, mga white leghorn rooster. Anim yan. Itong mga to napansin ko mga kabokals, matibay din eh. Ito walang vitamins, vitamins. <laughs> Walang gamot-gamot. Hindi nagkakasakit yung mga koloko eh. Lalakas pa kumain. Para matitibay din yata yung mga white leghorns. Napansin ko lang. O baka nataon lang. Pero anim sila eh. Wala man lang nalaglag eh. Walang lumikot eh. Lahat eh talagang ano eh, lalakas eh. Yan malapit na yan mga kabokals oh. White Leghorn. Tingnan natin kung maganda combination yan sa ating mga heritage chicken. Punta tayo doon sa ito, kung kailan ko sila nailipat dito, saka naman na lumamig ang panahon. <laughs> Pero ang good news naman is wala na namamatay. Simula nung nalipat ko sila dito, talagang zero mortality na. May mga meron diyang may sipon, yung mga nakakulong. Pero ano, hindi sila namamatay mga kabokals, ang titibay. Ito, ito. Ganda na yung mga kabir natin, oh. Yan yung mga nangangamatay doon eh. Ito mga Rhode Islands to.
Yan yung mga nangangamatay no, yung mga kabir natin. Yung mga nai-heat stroke. Ito, kabir to. Kabir yan. Ito yung ating Asil Dekalb Brown crossbreed. Ito yung ating pure Kabir rooster. Ito mga kabir din to. And then ito si Tanaka. Yung partner ni Dumpo Giant, si Tanaka. Nagkasipon kasi yan eh. Kaya ano, hiniwalay ko kay Dumpo Giant. Ito may sipon to. Pero ginagamot natin yan. Actually lahat naman sila mga kabukas ay nakagamot. Itong tubig nila ay may gamot. Ayan oh. May gamot yan. Lahat sila dito nakagamot yan. Naka-antibiotic yan. Kasi mahirap yung isa lang ang gagamutin natin. Tapos sama-sama sila dito. Wala kasi naman tayo ibang mapaglalagyan ng maganda-ganda. Kaya nandito sila lahat. And nung time na nilipat ko sila rito ay talagang halos lahat ay may tama. Halos lahat sila ay may tama nung panahon na nilipat natin sila dito. Ito si Kenny Roger, yung ating pure Rhode Island Rooster. Thunders na rin yan. Yan ang una-unang manok ko. Pinakauna-una. Number 1 on the list. Ito yung ating kabir. Nag-isang kabir rooster na hindi related. Kasi yon, ano na yun eh, kapatid na yun eh. So hindi na rin natin magagamit yun sa mga hens natin dahil mga kapatid niya yun. Ito yung Brahma rooster. Laki rin na ito. Kaya lang pag hinawakan mo siya, maliit lang katawan niya. Balahibo talaga. Ito yung hen, yung partner niya. Ang maganda rito sa area na to. Maganda tong lugar nila at malamig. Oh. So ano sila, masayang-masaya sila. Oh. Ayun yun nga napansin ko, talagang natigil yung pagkamatay, pagka heat stroke ng mga ano, mga kabir natin dito nung nailagay sila rito. Ayun, nakapagkakalkal sila dyan eh. Ito yung mga pasyente nating Dekalb Brown. Yan, may mga, pero ano yan, recovering na yan mga yan, recovering na. Malalakas na rin kumain yan. Ito yung ating isang crossbreed Rhode Island Kabir. Lahat yan may ano, may laman eh. Ito naman isang pasyente rin natin to na Dekalb Brown. Ayan, oh. Pero ano yan, yun nga, tingin ko recovering na kasi kumakain na rin siya uli. Ayan.
So yun po. Yun pong aking may papakita sa inyo for today. So ito rin. Ito si Dong Tao pala, hindi ko na-introduce. Yung ating Dong Tao Rooster, AKA <laughs> hindi marunong sumampa. Wala, stick na to. Oh, nakikipag-away pa ako loko yo. May mga tuka sa ano, sa palong kasi inaaway yung mga babae. Nag-aaway-away sila. Kailangan kasi may baba mga kabokals eh. Kailangan siya nasa scratch pen eh. Kasi pag nasa kulungan, parang humihina yung paa niya. Baka kako kaya ganun kaya hindi sumasampa. Kasi mahina yung mga paa. Kaya ibinaba ko rito sa scratch pen. Problema, may mga hens dyan na ano, inaaway siya. So siya ay nakikipag-away din. Nagtutukaan sila, natutuka siya sa ano, sa palong niya. Yan. Dong Tao. Kaya pala ano, mahirap palang ano, hindi rin pala ganun kadaling i-breed ang Dong Tao. Lalo pagka nakachempo ka ng ganitong klaseng rooster na ano. Ayaw sumampa. Eh, ano na to eh. Matanda na to, may tahig na oh. May isang taon mahigit na rin to eh. Kaya dapat sumasampa na siya, kaya lang ayaw pa. Ayan. Kaya natin siya dyan. So yun, mabalik tayo sa mangga mga kabokals. May sinisipat ako dito mangga eh. Hinog na eh ha. Dilaw na eh. Baka maunahan pa ako ng paniki. May paniki dyan eh. Ano kaya yun? Ayun, ibon oh. Oh, unahan pa ako ng ibon oh. Teka, masungkit nga to.
Ayun, ha. Tumambad din. Ah, I gotcha. Yan, nakuha ko mga kabokals. Yeah. Nakuha ko siya. Ang mga kabokals, oh. Hinog sa puno. Ang bango. <laughs> Ayan mga kabokals, bago tayo magtapos, kaya mo tayo mangga. Hinog sa puno, oh. Kami siguro nito. Marami pa eh, oh. Kukunin ko yan mga kabokals kasi malalaglag na naman yan. Papahinugin natin. Favorite ko pa naman to. Manggang hinog.
Iinggitin ko muna kayo bago tayo magtapos. Aha. Manggang hinog sa puno at hindi hinog sa pilit. <laughs> Sarap. Mga kabokals, oh. Fresh from the branch. <laughs> Fresh from the branch. Tamis? Iba talaga pag hinog sa puno. Sarap. You want some? <laughs> Dami pa dyan eh. Yung iba nasa taas eh. Nasa tuktok. Mahirap akyatin. Sarap. Solve. Kainin nila yan. Ayan, mga kabokals. So, yun po. <clears throat> Yun po ang aking mababahagi sa inyo for today. May 18. Ayan. <clears throat> At sa wakas ay nag-uulan na. Tumamos COVID ako. Nagagawa nila yung buto. <laughs> Ayan. Ayan, dito ko na lang po muna tatapusin sa mga nagpapa-shoutout po. Pasensya na, sa susunod na lang po tayo mag-shoutout. At hindi ko pa po nadaanan yung mga comments na nagpapa-shoutout. So, sa ngayon po, shoutout na lang po muna sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Victor Kayanan. Sir, shoutout po. Ingat kayo dyan. Sa mga bago naman po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click lang po notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!